maulit, titignan natin kung uh, uh, paano na ang takbo ng ating recovery. Uh, the, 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 uh, we are, I would like to assure everybody. Good afternoon everyone. Um, andito ngayon tayo sa Pinsod ng Bugo para tignan ang mga naging problema na di lindol na dinala ng lindol ka nung isang araw. At ang pinakamalaking damage na dinala ng lindol ay infrastructure damage, mga building. Tapos yung mga mga uh, gagaya uh, sa hospital, so ito, tignan ninyo itong uh, city hall. Uh, ganyan talaga ang naging effect. Kaya nahirapan kami ng kaunti dahil wala kaming wala kaming pagpupuntahan, wala kaming paglalagyan rather ng mga na displaced na pamilya dahil hindi tayo nakakasiguro sa mga evacuation center. Kaya ang pinag-usapan namin, ang desisyon namin, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng uh, sinabi ko sa ating mga LGU executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit ng COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Kaya yun ang dadalhin namin dito sa ngayon. And we will then, doon sa kung saan nilalagay yung gagawa ng Ten City, kung tawagin, ay lalagay din, lalagyan din natin ng siyempre lahat ng facilities. Uh, Titiyakin natin ang na may food supply, may water supply, may kuryente kung kailangan mag-genset, kung anuman ang pangangailangan ng tao ay titiyakin natin na meron but uh, yung we can announce yung uh, number one, yung kuryente I am assured by the Department of Energy Secretary, Secretary Sharon the, that we are going to go, have uh, electricity complete uh, for the entire city by the end of today. Uh, bukod pa doon yung tinaanan naming hospital na nasa lapas pa lahat ng pasyente ang DPWAs nakapagpadala na ng mga engineer tinignan yung ospital at ngayon clear na nila safe na yung ospital pwedeng ibalik sa um, sa loob ang mga pasyente na ang ospital ang ospital dito hindi naman nawalan ng kuryente dahil may genset at ka kaagad prioritize ng Department of Energy na magka magka kaagad so that's uh, those are the ano tapos na kapag magre-release kami containing both from the office of the president, yung aking, uh, uh, the, the, the amounts that i enumerated earlier, both from the office of the president and in the form of lgsf, or local government sa, Local Government support fund, uh, in the amounts of, uh, well, 150 million for the province, 75 million for uh, the other towns, uh, and uh, maybe smaller amounts for those uh, depending on the need. Uh, and i assured all of our uh, local executives that this is not indeed to lang, shan baka naman isipin nila na pag-alis namin dito tapos na lahat. And then we will continue to monitor, we will continue to coordinate with our uh, the leaders, the local leadership uh to make sure that uh, uh maganda ang takbo ng ating uh, rehabilitation and all, and all the all the uh, uh support na binibigay natin. We are providing, I don't think uh, siguro hindi ko na kailangan ulitin pero again uh, we are providing for all of those who have been displaced Ah, uh, lalong lalo na yung mga uh, nawalan ng bahay, binibigyan natin ng 10,000 na cash assistance uh, at least uh, sa umpisa kung kailangan pa nila baka uh, maulit. Intindihan natin kung uh, uh, paano na ang tapo ng ating recovery. Uh, the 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 uh, we are I would like to assure everybody